Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Hubot-hubad kang lalayas dito! Hindi ako papayag na maging basurahan ang malinis kong pamahay, kaya kakalad ka rin kita pabalik sa pusaling iyong pinanggalingan! Hindi ko hayaang maging kanlungan ng dugyot na busabos ang aking tahanan!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hindi ko hahayaang maging kanlungan ng dugyot na busabos ang aking tahanan. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Oh, umagang umaga ang init ang ulo mo.
Eh, nabibisit kasi ako. Nakaka-bad trip.
Bakit nga? Ano ba problema?
May taong grasa kasing natulog sa harap nitong shop.
Ah, yung mga nakadamit ng brown at mahaba ang buhok?
Siya na nga. Kilala mo bang buwang na yun?
Napadaan siya dito kahapon. Binigyan ko pa nga ng biskwit.
Ano? Anak ng tokwa. Eh, mamimihasa yun, ate.
Naaawa lang ako sa kanya, Fernando. Alam mo naman, dati akong caregiver sa ibang bansa. At yung huli kong inalagaan, meron Down syndrome.
Iba naman yun. Ang laki kaya ng pagkakaiba nun sa taong grasang mabaho na nga at gusgusin pa.
Sa panlabas na anyo lamang sila nagkaiba. Dahil kung tutuusin, pareho lang silang nangangailangan ng atensyon at pagmamahal.
Walang problema sa pagiging caregiver kahit pa sira ulong inaalagaan mo. Eh sulit naman ang pagod mo dahil may sweldo ka. Pero kung isang taong grasang aalagaan mo, anong yung mapapala?
Hindi ko sinabing aalagaan mo siya. Pero huwag mo siya pagmamalupitan. Dahil kahit isa lamang siyang taong grasa, meron din siyang damdaming marunong masaktan.
Sa susunod na magpunta uli rito ang taong grasang yon, hambalusin mo na para madala.
Gusto ko nga ho siyang sapukin kahapon eh. Ang kaso, pinigilan ako ni Ma'am Adela. Pagkatapos binigyan pa niya ng pagkain.
Ewan ko ba rin kay Ate Adela? Gusto pa yata mag-ampon ng umaalingasaw na baliw.
Kaya nga po eh, binibaby siya ng kapatid niyo. Kaya sigurado, paulit-ulit na babalik dito ang sintu-sintong yun.
Huwag lang siya magkakamaling akong kanyang matsyempuhan. Dahil siguradong meron siyang paglalagyan. Itatapon ko siya sa basurahan.
Ah, grabe. Dami kong nainom. Lakas ng amats ko. Ah, dinggil na dinggil ako. Ah, teka. Dito na lang ako iihi. Ah, ay. <laughs> Sarap juminggil. <laughs> Ay ko, sino bumato sa akin ng bote ng mineral water?
Alis! Alis!
Naku, ang taong grasa pa lang rin ang bumato sa akin. May hawak siyang pamalo. Paano ba ito? Hindi pa ko tapos umihi. Naku, lumalapit sa akin. K- kailangan magkatakbo na ako.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oh, walang iya ka. Ikaw na naman.
Bakit?
Anong bakit? Nagtatanong ka pa? Teka muna! Bakit ang panghi rito? Bisit ka talaga. Dito ko pa umihi.
Hindi.
Anong hindi? Nasaan na ba ang panghampas ko? Ayun ang tubo. Ikaw, isang hataw ko lang siguradong tuliro ka.
Fernando! Wag!
At ate, ate ano ba?
Wag!
Bitiwan mo ko.
Ano ka ba?
Huwag mo ko awatin.
Ano, ano ba tinatayo mo riyan, oy? Sige na, takbo na! Bilisan mo!
Ba, oy!
Wala na! Umalis na siya.
Eh, bakit mo pinigilan?
Bakal ang tubong to? Gusto mo pa talagang manakit ng tao?
Tuturuan ko lang siya ng leksyon, ate. Perwisyo ng kanyang ginagawa eh.
Pwede ba? Relax ka lang, Fernando. Hoy, alalahanin mo. High blood ka na.
Huh?
Kaya hindi maganda sa iyong kalusugan ang lagi nagagalit.
At anong gusto mo, matuwa ako? Sino ba naman ang hindi kukulong dugo sa katarantaduan ng baliw na yon? Pagkatapos kakampihan mo pa. Kaya lalong umiinit ang ulo ko eh.
Nasaan na si Fernando?
Ay, eh, nagpunta ho siya sa bago niyang supplier.
Mabuti naman at busy siya. Kahit paano eh nakakalimutan niya ang kanyang pagiging miserable.
Pero may pagkakataon pong nawawala pa rin siya sa kanyang sarili. At kung minsan naman eh, bigla na lang umiinit ang ulo. Pati nga ho yung taong grasa, gusto niyang patulan eh.
Ah, bantayan mo siya mabuti. Dahil baka isang umaga eh, magisnan mong wala na siya.
Eh, Nana Sioni, saan naman po siya pupunta?
Ano pa? Eh di magiging palaboy na siya sa kalsada dahil isa na rin siyang taong grasa.
Aba, mukhang okay ng inventory natin ngayon ah. Walang nawawala kahit isang tornilyo.
Eh, medyo binago ko na po kasi ang sistema natin, bossing. Hindi na po alphabetical kundi chronological. Mas maayos po kasi kung daily basis ang gagawin nating data entry. Mas madali pong matrace ngayon ang pagpasok at paglabas ng bawat pyesa.
Hmm, magandang adjustment ang ginawa mo.
Eh, pati po yung kategory ng mga pyesa natin, ginawa ko pong mas detalye. Mas matrabaho po yun, pero mas accurate naman po ang recording.
Ayos. Good job. Gusto ko yan.
<laughs> Pinapadama lang kita, bossing, para maisakatuparan ko ang aking plano.
<clears throat> May sinasabi ka ba?
Oh, wala, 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 bossing. Wala. <laughs> Basta magtiwala lang po kayo sa akin. At sigurado, wala kayong magiging problema.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Wala akong kasalanan. Aksidente ang nangyari.
Hindi mangyayari yun kung hindi mo pinasama ang loob ni Mami!
Wala kang alam sa punot dulo ng sigalot namin ng mami mo.
Kahit paano sabihin mo, ikaw pa rin ang dapat sisihin! Ikaw ang pumatay kay Mami, Daddy! At kahit kailan, hindi kita mapapatawad!
Ah, ah. Maging sa panaginip, ayaw kong tigilin ang aking anak. Tristan, anak, kung saan ka man naroon, sana'y mapatawad mo na ako. Hangad kong iyong katahimikan, upang sa ganun ay matahimik na rin ako.
Ano ba yan? Malapit na mapuno ng kaning baboy itong balde dito sa labas. Ilang araw na ito ah. Ano na kayang nangyari kay Mang Pilo? Bakit hindi pa rin niya ito kinukuha?
Hingi pagkain.
Aba, ayos. Ang galing ng timing mo ah. May tirang pagkain pa ako sa kusina. Ay, mas mabuting ang ibigay ko na lamang sa'yo kaysa madagdag lang uli sa kaning baboy na ito. Kaysa sandali, sandali lang ha. Dito ka lang at kukunin ko yung pagkain.
Hoy! Ikaw na naman visit ka? Anong ginagawa mo rito sa harap ng bahay ni Mama? Ha?
Hingi pagkain.
Oh, ayos. Narito pala yung balde ng kaning baboy. Ibubuhos ko ito sa kanya. Makakaganti na rin ako sa buwang na ito. O sige, bibigyan kita ng pagkain, ha?
Talaga?
Oo. Paliliguan pa kita ng masarap na pagkain. O, ito. Ito hinihingi mo. Oh. Ano? Masarap ba? Ha? Oh, mas pogi ka pala kapag pinaliguan ng kaning baboy. <laughs> Sira ulo ka talaga. Pati sarili mo, tinatawanan mo. Ha?
Laro tayo?
Te, te, teka muna. Anong larong tinutukoy mo?
Huli ka!
Ay! Wag, wag mo ako yakapin! Bitiwan mo! Bisit ka ang baho!
Ah, ayaw!
Ayoko! Walang yaka. Sabi ng bitiwan mo ko, ano ba? Kapag hindi mo ako binitiwan, uupakan na kita!
Oo, ayan!
Ay, ay.
Ikaw taya!
Ha?
Habol mo ako!
Hayop ka! Bumalik ka rito! Papatayin kita! Hayop!
Fernando!
Mama!
Bakit ganyan ang itsura mo? Ay, at ang baho mo!
Ma!
Anong ginawa mo sa kaning baboy?
Bastos na ng madaling araw. Hindi ko kasi matanggihan si Mister Chan. Hindi bale. Mas malaking matitipid ko sa aking bagong supplier. Kaya sulit ang aking transaction. Mukhang ang kaning baboy na yun ang nagdala ng swerte. Ah, hindi. Nagkataon lang yun. At hindi hindi ko makakalimutan ang ginawa sa akin ng praning na yun. May araw din siya sa akin. Ba? Huh. Natutulog na naman dito sa harap ng shop kong gagong ito. Ayos. Pagkakataon ko na ito. Humanda ka sa akin. Dahil lintik lang ang walang ganti.
Anong uri ng paghihiganti ang gagawin ni Fernando? Mga nagsiganap, Phil Cruz, Susan Robles, Bobby Cruz, Vilma Borromeo, Chiquit Amor, at J E. June Dante sa papel na Tristan. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Ben Mercado. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Hindi ko hahayaang maging kanlungan ng dugyot na busabos ang aking tahanan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.